Hello, hello, good morning. Ito na naman po tayo magtatahi ng uniform ng daycare. Actually po, lalagyan ko lang ito ng lining. Ayan. Ito natapos ko na. Ito naman po sa kamay. Lalagyan ko lang po siya ng lining para maging ganito. Uniform po ito ng kuya niya nung daycare siya. Ngayon, grade 7 na siya. Eh, maganda pa, tinabi ko lang. Ayan. Kaya, magagamit niya. Nilagyan ko na lang ng lining para pwede pa sa kanya ito hanggang grade 1. So, pag na siya, tatanggalin ko yan lang yung lining para maging uniform ulit siya sa elementary. Ang kalalabasan po niyan ay ganito. Ayan, ganyan. Ayan, ayan, ayan. Ito po siya. Ayan. Para maging ganyan siya. Ayan. Siya. So, hindi ko na kailangan bumili. Pagdating ng grade 1, tatanggalin ko lang yung nilagay kong lining. Uniform na ulit siya ng grade 1. Actually, maingat po kasi ako sa gamit. Pagka yung alam kong pwede pa siyang magamit na matagal, tinatabi ko talaga. <clears throat> Umpisa na tayo magtahi. Sa kamay ko lang po ito tinatahi. Actually, ako lang po talaga ang gumawa nito. Pero dati may gamit akong makina. Ngayon wala na. Kasi hiram ko lang din naman kasi yung makina na yun. O, ngayon, tsatsaga na lang tayo sa kamay, pagtahi ng kamay. <clears throat> Madali lang po ito.
Siguro magagamit pa niya ito hanggang sa mga grade 2 siya, ganun. So, pag grade 3 niya, pwede ko na itong ipamigay. Hindi na niya kakasya ito. Ito po. Ito yung tahi. Ayan. Ganito naman po yan sa likod. Medyo ano, pero okay lang. Hindi naman masyadong halata. Mamaya mga 1:30, susuotin niya na to. <clears throat> Actually, ginawan ko rin siya ng ano, ng shirt para makamenos ba. Wala kasing ano, gaanong budget ngayon. So, ginawa ko na lang din siya. Ayun. Ginawa ko na lang din siya ng shirt. Sa panahon kasi ngayon, kailangan tipid-tipid. Gawa tayo ng paraan kung saan tayo makakamenos sa gastos. Kaya ito, sa halip na bibili ako, yan, ginawa ko na lang to. Kasi isang taon ko pang itatabi. So, naisip ko, lagyan na lang siya ng lining para sa uniform nila ng daycare. Yan. See?